Tara at pag-usapan natin ang saya nila Kim at si Paulo ang naging partner sa movie at hindi si Gerald na makulit. Pati nga si Meme Vice ay napaturo sa ganda ng bagong movie ng KimPau.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga lang ay in-announce ang bagong movie nila Kim at Paulo na pinamagatang The Alibi. Tuwang-tuwa si Kimmy at si Paulo na ulit ang partner niya at hindi nga natuloy si Gerald. Si Gerald kasi ay makulit kaya naman hindi siya nakuha ng A B S C B N. Ang movie na ito ay tiyak na dudumugin ng mga fans at tatangkilikin dahil sa bagong aura ni Kim at Paulo dito. Nakaka-excite kasi panibagong kilig na naman ito. Sabi ng mga natuwa na fans na KimPau na si Nenet, Mabini, wow noon di magkasama ngayon, halos tuloy-tuloy na ito. Ito na talagang happiest and luckiest nila sa isa't isa dahil sa lakas ng chemistry at sobrang bagay na bagay sila. Sabi naman ni Kervin Cuevas, grabe ba lakas talaga ng KimPau. Ito lang talaga ang love team na matapos ng promo at movie ay andyan pa rin palagi para sa fans. Di tulad ng KathDen, after promo ng movie ay nawawala na na parang bula na di nagpapansinan. Sabi naman na Malanggot Umbian Robilin, tapos na sila sa mga pawebe days nila noon. As in, ibang-iba na ang karakter na ginagampanan ng isang Kimmy nowadays. Sabi naman ni Judy De La Torre, sa wakas dumating na rin ang pinakihintay ko na suspense action to excited match na. Sabi naman ni Lani Micromontes, since fiction kind of series ito, yun yung sabi ni Pau na hindi niya nagawa ng maganda. Congratulations. Sabi naman ni Sela May, may sana may nakakatawa, parang suspense, thriller, bloody, action, serious. Makaka-stress pala ito. Maghihintay lang ako ng love scenes nila at sweetness if merong kalokohan na pani. Go lang KimPau, yung mga bihis ka lang, liguan mo ako, sige. Tuloy na ang blessing basta ipakita mo lang ang totoong pagmamahalan. Yan lang ang chika, at mag-like, share, and subscribe. Thank you.